Magkano ka? ninety? Pamitpit ng luya mga dre, no? Ang lapad eh. <laughs> Pamitpit ng luya. Eto. Mas gusto ko kasi yung mga ganitong sapatos na lang, no? Para isusuot mo na lang, wala na ba sintas. Kasi minsan, may problema rin ako mga dre. Ano ko eh, parang oh, may O C ako eh. Uh, O C D pala, tama ba? Pag nagsintas ako, minsan pakiramdam ko, hindi pantay yung sikip mga dre, no? Kaya adjust ako ng adjust, yung ganon. <laughs> Ito, pinabayaan ko na lang, no? Pero sobrang luwag niyan mga dre, no? Pag sinisikipan ko, hindi ako mapakali eh. Baka sakaling ano eh, makakuha tayo ng mga sale-sale mga dre, no? Eto, kung swelas lang gusto nyo mga dre, no? Mas mura na yung Skechers, ganyan na rin yung swelas ng Skechers eh, di ba? Wala pala ritong ano mga dre, no? Onitsuka. Naghahanap ako ng Onitsuka eh. Pero halos parehas na lang sila, di ba? Onitsuka Tiger. Eto, inaantay ko mag-sale mga dre, no? Tagal na, kailang balik na ako, hindi pa rin, no? one thirty pa rin, no? Wala man lang discount. Mas masaya bukas mamili mga dre, Sabado. Sa outlet. Sigurado sandamakmak ang tao doon mga dre, no? Ngayon maaga pa eh, kahit Black Friday na ngayon dahil maaga pa. Konti pa lang mga tao eh. Kasi may pasok mga dre, no? Andito pala ako sa Rockland ngayon. Foot Locker. Yung ano mga dre, humina na, no? Yung Jordan. Hindi na kasing ano, kasing bili katulad dati. Kasi ngayon ang dami ng stock mga dre, no? Ano ba to? two hundred seventy? Jordan, ano ba yan mga dre? Jordan four? Eto, may ganito pang Travis Scott eh, di ba? Ngayon, nandito na lang siya mga dre, no? Dami, di ba? O, ito pa isa, oh. Oh, eto rin, di ba? two hundred ten na lang to. Ano ba, may gusto ba kayo? May gusto ba kayo? Sabihin nyo lang. Bilhin nyo na. <laughs> Bahala kayo. Eto. Diba? Magkano to? one sixty-five, oh. Ang tigas niyan, mga dre, no? Sakit sa paa eh. Kaya hindi pala ako bumibili nito kasi hindi komportable sa paa ko, mga dre, no? Hindi ko alam kung malapad yung paa ko. Eh, hindi naman patusok masyado. Pero hindi komportable sa akin, mga dre, no? Kaya hindi rin ako bumibili ng sapatos na ano, na Jordan. Ang ganda sana eh. Oh. Ito. two hundred ten. Presyo lang talaga hindi maganda, mga dre, no? <laughs> Maganda yung sapatos eh. Ito, ninety-nine na lang, oh. Oh. Ito, oh, skateboard to, di ba?
<laughs> Basketball pala. Pag ano naman, pag Adidas bibilin mo, punta ka na lang sa outlet. May tagsi singkwenta ang Adidas dun eh. Adizero, yung ganitong pinakabago yata, three hundred mga dre, no? Ba't magkaka three hundred na sapatos, di ba? Eto, one thirty pa rin, no? Yan. Sa kabila, one thirty. Dito, one thirty pa rin, mga dre. Kala ko magkakasale na rito. Hindi pa rin, eh. Tagal ko na nag-aantay ng ano, Adidas to. Yung ganito mga dre, yung straight cut na ano, yung maluwag ba? Para hindi halatang ano, may lus-lus ka. Yung ganon. <laughs> Magkano ba to? Isang daan? seventy-five dollars to. Mahal naman. Kahit wag na lang. <laughs> Doon tayo sa mga ano, singkwenta pababa. Kung pwede nga lang, kwarenta pababa eh. Ganun lang, mga dre. kwarenta pababa, pwede na. Pero pag masyadong mahal, eh, hindi naman makatarungan niya. Buti sana kung ano tayo. Kung trader <laughs> tayo. eighty. So, sixty dollars. Plus, parang wala rin mga din, parang ten percent off din lang yan eh, pag ganyan. Ito. Ayan, gusto ko rin mga dre, kasi parang maganda rin siya, di ba? Pag maalikabok sa bahay nyo, habang naglalakad-lakad ka, parang nawawalisan mo na rin yung bahay nyo, di ba? <laughs> Parang kasing lapad ng walis tambo eh, di ba? Magkano ka ba? Magkano ka ba? ninety-five? Parang hindi naman kasi justifiable pag ganyan yung presyo, mga dre, no? <laughs> Kaya ano eh, kaya mahirap ako makabili. Yan, ganyan kalapad, oh. Oh, di ba? Mukhang tanga, di ba? Pag ganun kalapad. <laughs> Pero gusto ko pa rin, mga dre, no? Eh, nakita ko, mga dre, uh, collaboration ng Nike tsaka ni Diwata. Ito, mga dre, oh. Ayan, oh. Pares. Di ba? Collaboration ng Nike tsaka ni Diwata, mga dre, di ba? Pares. twenty-five percent, two forty-five. Aray ko. <laughs> Aray ko. Pero ang ganda, mga dre, no? Bira si Diwata, sikat na sikat eh, di ba? Nakipag-collab pa sa Nike eh. Ayan, mga dre, ang angas eh, di ba? Mahal lang eh. ten thousand plus tax. Para mga twelve mil, mga dre, no? Maganda, kaya lang nakakalungkot eh. Hindi natin mabili. Maano ako, mga dre, no? Ah, anong tawag dito? Pag sa bilihan, mapag-isip ako masyado eh. Wala akong pakialam eh. Sa basher, di ko na iniisip, mga dre, no? Pero pag paggagastos ako yan, yan ang iniisip ko, mga dre, no? Ito. Pang opisina, oh.
Carpenters, mga dre, no? High school ako nung sumikat eh. May ganito. Oh. Alam niyo ba kung anong gamit niyan? Lalagyan ng martilyo yan, mga dre, no? Kaya tinawag na carpenters yan kasi ano yan eh, parka, pang-karpintero yung pantalon. Ayun oh, may mga ganyan siya. May mga panglalagyan siya ng kung ano-anong utility, mga dre, no? Pwedeng mga plies, screwdriver. Pero ito talaga yung pambato dyan. Yung talagang lalagyan ng ano, mga dre, no? Ng martilyo. fifty percent daw eh. Tingnan nga natin. Magkano ka ba? Kahit fifty percent ka pa. ninety-five. So, fifty na lang.
Let me see.
Uh, they have size thirty for this?
thirty-four?
thirty.
thirty.
three zero.
Uh, yeah. Let me check if we twenty.
Oh, this twenty-eight, twenty-nine, maybe twenty. Let me check.
We have thirty-two. Maybe we don't have thirty. Let me check if maybe we have
What is the length? Is thirty-two.
thirty-two.
Okay. Uh, if you have the, the length of thirty, yeah, thirty thirty or twenty-nine thirty.
thirty length? Mm-hmm.
Walang size. Mahaba, mga dre, no? Kasi alam niyo naman, six flat lang ako eh. Eh pang six three yung, yung size niya. Kasi pangit pag pinaputulan, mga dre, di ba? Yung mas maganda yung original na ano eh, na tahi eh. Pumapangit yung pantalon pag pinaputulan mo yung baba, halatang halata na ano, hindi na siya yung original. <laughs> Six flat eh, no? <laughs> Hindi, ang size ko kasi, mga dre, yung haba ng pantalon ko is pwede nga yung ano, twenty-eight lang eh. Parang hanggang bukong-bukong lang, yung ganon. Parang Michael Jackson ba yung dating ng pantalon? Kasi pag thirty-two, papaputulan ko masyado lang mahaba, mga dre, no? Pangit na. Mas pangit naman pag tinupi mo, di ba? Para kasi ano, si Pe- Fernando, ang probinsyano. <laughs> Ang daming alam eh, di ba? <laughs> Royal Mount, ang pinakasosyal na mall dito sa Montreal. Pinakasosyal at pinakamalaking mall dito sa Montreal. Sa pagkakaalam ko lang, mga dre, no? May Louis Vuitton, ito yung Gucci, oh. Pang ano to, pang mayaman, mga dre, no? Moncler, mamahalin din yan. Balenciaga, Balenciaga. Balilikod mo kakatrabaho, bibili ka ng isang damit ng Balenciaga. Pang mayayaman, mga dre, no? Meron pang Versace. Yan, no? Versace. Isa rin yan, no? Masakit din sa likod yan, mga dre. Masakit sa likod, masakit sa ulo.
Yan oh. Ganda! Mas maganda yung relos ko. Hindi lang oras yung sinasabi, mga dre, no? Sasabihan din ako niyan pag matagal na ako nakaupo, kailangan mo nang tumayo. Sobra ka na sa upo. <laughs> Ano to? Uy, Tesla, oh. Ito yung bagong Tesla, mga dre, no? Ang ganda ng ano. Ang ganda ng ano sa harap, oh. Ilaw. Maganda sana, mga dre, no? Ah, ang problema, pag kumuha ka ng mas bagong Tesla, mas mahal yung, yung monthly. Siyempre, mas mahal yung monthly mo. Pero ang isa pa ron is mas mahal din yung insurance mo. Kaya yung aking Tesla, mga dre, no, ay ano yun, twenty twenty-one. Nang sa ganun, yung insurance ko mababa lang. Kasi mahal po ang insurance dito sa amin, mga dre, no? Dito sa Montreal. Ito sa Uniqlo, mga dre, no? Medyo mura-mura rito eh. Dito may square pants dito na ano eh. Baka friendly ang price eh. Tingnan natin. Yun oh. Diba? Nakakabata raw kasi tingnan to, mga dre, no? Ito. <laughs> Yung maluwag. Nakakatuwa naman. Tingnan natin sa sapatos natin luma. Ah, forty-nine. So parang fifty na rin. So okay lang, no? Okay na. Ah, nakakuha ko na itong bibiling ko rito. So okay na to, mga dre, no? Alis na. Para hindi na mapalaki yung gastos. Bah, ganda na ito. Nakakagulat naman dito, mga dre, no? Lumapit lang ako dun sa ano. Iba yung bayaran nila eh. Lumapit lang ako, hawak ko to. Pagkatapos nagpakita na agad yung presyo kung magkano yung, yung babayaran ko. Nakakagulat.
No, medium is too
Hindi ko pa ini-scan eh. Paano niya nalaman kung magkano yung, kung magkano itong binili ko, kung ano yung binili ko. 'Di ba? Paano ba yun? <laughs> Parang may ano rin, may mangkukulam dun ah. <laughs> Na inosente eh, no? Okay na to, mga dre, no? Uwi na ako. Ayoko mapalaking gastos eh. Tuloy ang Black Friday shopping. Nandito naman tayo ngayon sa Montreal Premium Outlet, mga dre, no? At may gusto na akong sapatos eh. Actually, hawak ko na. Ito. Excuse me, sir. A question. Is this on sale too?
This is sixty percent off.
Okay, thank you. Yun. Wala kasing nakalagay na sixty percent off sa kanya eh. So, kunin ko na, mga dre, no? eighty dollars minus sixty percent. Saan ka pa? Di ba?
Genre, les blancs. Mais oui.
ninety dollars. Tapos, forty percent, ay, sixty percent off. Eh di wala nang fifty yan, mga dre, no? Palagay nyo. <laughs> And bra! Uy, mas maganda pala to. Yan, no? Mas maganda pala tong dilaw, no?
Pila sa Nike. Iyon. Walastek. Ano ba to? Pinapapromo ba to? O pinagbibili? Ferrari tsaka Porsche. Walastek. Wala. Hindi ako nagagandahan sa ganyan sasakyan mga dre. Gusto ko malaking sasakyan eh. Mga ano, marami may isasakay. Bus, ganon. Yan. Mas gusto ko yan. <laughs> Mas masaya. <laughs> Parang ang lungkot eh. Pag ganun kaliit sasakyan mo, mahal-mahal eh, diba? Tapos ikaw lang makakasakay eh. Nandito naman tayo ngayon sa Vans. Kaya lang yung Vans dito, mga dre, iba eh. Yung mga design na sa Vans na pinuntahan ko kahapon, wala rito eh. Ito parang, sa bagay, iba raw yung quality mga dre, no? Pag nandito ka sa, ano, eh, sa premium outlet, iba yung quality na nire-release nila rito kumpara sa mga nire-release nila doon sa mga independent store mga dre, no? Eto kung ano to, kung walang ano yan, kung walang sintas yan, bibilhin ko na yan mga dre. Kaya lang, ayoko kasi na may sintas nga, no? Damara magsintas eh. Tommy. fifty percent off yan mga dre, ha? two seventy-nine. Ano yan?
Oh, sige na. What jacket is there on uh, ano? What jacket? No more sale?
<laughs> Nakabili ako sombrero mga dre, no? eight dollars. Di ba? Tama na yan mga dre, no? Umuwi na tayo. Bago pa tayo masyado masugatan dito.
I know, but
Masyado na tayo maraming pera. Aray ko. <laughs>
why you don't? Daming mga Pilipino.
Ang humble na Christmas tree ng Montreal Outlet mga dre, no? Bilog-bilog lang. Kasi ah, saglit na lang mapupuno na ng snow yan mga dre, no? <laughs> Kaya hindi masyadong papalamutian, ganyan lang. May nagtanong sa amin kung saan daw yung sasakyan namin kasi puno yung parking mga dre, no? Ginawa nung nagtanong, bumaba sa sasakyan niya yung nakapasahero niya, tapos tatayo <laughs> dito sa alisan namin. <laughs> Bawal yun, huwag niyong gawin yun.
<laughs> Umalis siya eh.
Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng mag-park yung tao mga dre, no? Sasakyan lang.
Okay, ah, uh, saan tayo susunod?
Uh, Costco.
Yes, yes sir. Dididin, dididin. Sigurado, ang daming tao rito. Ang konti ng cart eh. Ibebenta siya ng gold. one ounce. six thousand. Pangginaw, mas mura-mura rito. Ano ba? Ito ba kukunin? Ha? Ilan? Uy! Yun, parang lasing yung kasama ko. Bakit eto? Eh, merong ano rito, mas malaki na ito. Mas mura pa. Mahal to mga Andre, no? Ultra. Water. Ano ba yan? Okay naman siguro to. Kailangan lang amoy-amoyin to mga Andre, no? Itong Ferrero nila, oh, nakasale pa rin. Hindi maubos-ubos yan. Dami eh, oh. Dating twenty-two. Ngayon, seventeen forty-nine na lang mga Andre, no? Diba? Not bad. Dami niyan, no? Ilang piraso to? one, two, three, four, six, seven ba? six times two, four, six, eight. forty-eight pieces. Stuffed salmon. Parang sushi yan eh. <laughs> Hindi naman stuffed salmon yan eh, di ba? thirty-eight. Minsan ang pakiramdam ko mga Dre, mas mahal ang isda rito. Eto, apat na piraso na, ano ba to? Dorado ba to? Sea bream pala, sea bream mga Dre, no? forty-one eighty-three. Ano to, mackerel? twenty-five eighty-seven mga Dre, no? Apat. Chicken nila, eight dollars pa rin mga Dre, no? Bakit tayo tatanggi? Eh, mura na yan para sa mga taong tamad. Masarap naman yung chicken nila mga Dre, no? Avocado, eight dollars. Lalaki. Mas malalaki to mga Dre kumpara sa mga Asian store. Ang problema ko rito, kasi hilaw pa to mga Dre, no? Pag nahinog to, minsan halos sabay-sabay. Eh, hindi mo naman makain agad-agad. Ang bilis sa ano mga Dre, no? Ang bilis niyang mabulok ba pag hinog na. Hindi mo agad nakain, nangingitim na yung loob. Nung nasa Paris kami mga Dre, natutuwa ako sa mga alak ba doon, yung mga red wine. Kasi meron silang tagti three euro na red wine. Dito hindi ko lang alam kung merong bumababa rito ng mga kahit ano mga Dre, no, mga five, five, five uh, Canadian dollars. Costco na to mga Dre ah. Ito pinakamura. ten euro at <laughs> ten Canadian pala.
Ganda na ito. Diba? Ah, uh, magkano to? Hmm? thirty-eight? Ayoko, hindi ka maganda. <laughs> Maganda ka pag twenty ka lang, pero pag thirty-eight ka, hindi ka na maganda. Nga pala mga dre, ito lang pinamili natin, oh. Babayaran na natin to. Malungkot mga dre, no? Kailangan natin magbayad ng dalawang phone. <laughs> Kaya okay na yan. Pwede pwede na yan. Ay, free taste, oh. Ano kaya to? Tsaa.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.